Ayun. Matron kami ngayon, mamista. Kami ni ano, Justin, si Lino, si Didin, saka ni ano, Taco. So, kilala doon si ano, si Justin. Papasok lang kami ng ibang bahay para makain, di ba, Jas? <laughs> Ayan, si Taco yung ano namin, yung susundan. Ano, Tax? Damo kang kakilala, Tax? Na patronan? <laughs> So, ayun, pupunta kami. So, yun mga kaskupi. Tapos na kami kumain dahil ano, pista dito sa Kasandig. Ano, yung kasama namin. So, maghanap na naman sila ng ibang bahay. <laughs> Yun mga kaskupi, nood na tayo ng basketball. So, ganda ng laban. Pisikalan ng laban. Muntikan ng gaway. So, ayun mga kaskupi, pauwi na kami. Galing kami ano, namista. So, dito yung ano, papuntang ano, Kasandig, yung may pista. So, doon naman yung ano, yung palabas papunta na ng Burabod. So, ang ganda kasi ng ano dito mga kaskupi, oh.
Ito.
Tanawin yung palayan ba.
Farm.
So, dito kami sa itaas ng kalsada. So, yun oh, dudungawan. So, sakto din. Maano dito, malilim, hindi mainit. So, kumusta ang ano, pista? Nabusog?
Busog, busog.
<laughs>
Ano na, wala pa kaon.
Sino? May lechon ka lang, Nonoy.
May lechon ayam.
<laughs> So, ngayon ay pauwi na kami. Sa sobrang init. Kaya ano ko muna kami ito, sumilong. Yun, ang ganda ng tanawin dito.